Ang kaso kung ikaw mismo ang may direct interaction sa biktima kaysa doon sa
Nahihirapan siyang umupo. May mga gusto. Nahihirapan siyang umupo. Sige, yun lang. Gusto pa rin talaga mabuhay ni Popop eh. Kumakain pa rin siya.
Gusto nga niya isda.
Hindi siya makaano kung paano siya uupo eh.
Ano ba naman?
Siyempre gusto din niya ng isda.
Si May gusto ng isda.
Oo naman yun, nakaupo na si Popop.
May huli ka, huli ka, huli ka. Ay, bad girl, bad girl, bad girl.
Dali ko kaliko na.
Meg! Meg! Ash, ash, bastos ka. Ay, itong mga pusa ko! Pakainin mo ito, Papa.
Ala, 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 ala.
Nasaan yung aking pamalo dito na? Nasaan yung aking ano?
Amo, paano lang?
What?
Tatapang talaga eh.
Kaya makaupo si Popop eh, oh. Hirap-hirap makaupo si Popop.
Hindi gusto yung isda eh.
Dapat na tayo sa dagat.
Kahapon ay nilakad yun na kagabi.
Uy, mga punta na tayo sa dagat.